Ang mga pato ay masisigla. Magaganda pa ang kanilang kulay. Ay sus, pare-parehas naman ang kanilang laki, oh. Malalaki na. Masaya sila pag umuulan eh. Kahit wala sila dyan sa ano, kulungan. Ito yung dating kulungan niya. Itong kalahati lang yan. Hanggang dyan lang sa may stick na yan, yung kulungan nila. Silungan lang nila ba pag umuulan o matutulog. Kaso kaninang umaga, ginawa ni Lolo ng ganyan. Uy, nag-away-away na. Pinalakihan niya para ibaba na yung sisiw. Yung ano na yun, oh, yung native. Maibaba na mula sa kulungan. 1 week na kasi yun na nasa kulungan eh. Kaya dyan muna ilagay. Kasi may dumadaan dito na uwak. Nung minsan nga, binugaw. Binugaw ni Lolo yung uwak. Yan, oh, nagmamasid. Pinagmamasdan ang mga alaga namin. Kaya itong mga sisiw, kayang-kaya pa niya yan tangayin. Kaya nilagyan muna ng talukbong. Yan, may ano muna, may net. Ganito oh, kahit manipis lang. Okay lang yan. Ang importante, hindi makapasok ang ano dyan. Ang uwak na nangangain ng sisiw. Sayang eh, pag nakain yung sisiw. Yung pinakita ko ay mga nandito lang yan sa ano, sa kanilang big range. Hindi pa sila free na free kasi may bakod doon sa dulo, doon. Masyado kasi malawak. Baka hindi na makita pag malawak. Ayan, sana mangitlog na rin tong Brahma. Pag nangitlog itong Brahma, ito oh. Malaki, ang laki niya. Asawa niya. Ay, nako, yung aming, yun oh. Kaya tinatawag naming Amerikano kasi puting-puti yung paa niya. Pati yung kulay puti, o yung paa niya puti. Kaya Amerikano. <laughs> Una namin inilagay dito ay yung ano, yung kasama niya. Nandun sa kulungan pa eh, hindi ko pa naipapakita yung mga nandun sa kulungan. Una namin inilagay dito yung kasama niya, lalaki. Ah, babae ano, Lolo? Yung una natin ilagay dito. Kaso hinahabol-habol nila, gustong kastahan, eh dalaginding pa lang. Ay, inano na namin, ibinalik namin sa kulungan. Kaya itong lalaki naman ang aming pinakawalan. Yan, si Amerikano.
Gusto mo pag-isa rin yan. Nag-aagawan. Punta tayo doon sa ano, kulungan.